Assalamualaikum. Hi guys. Good morning everyone. Dito po ako guys. Pinapatulog ko si baby. Ayan siya si baby. Natutulog siya. Kasi pagkatapos nito guys, mag, ano na, magluluto na ako. Ano na kasi, siguro ten A M na siya. So, magluluto ako. Nakahanda na rin yung mga ano, lulutuin ko na doon na sa kusina. Papatulogin ko lang si baby ng konti. Tapos pag makatulog na siya, ayun. Tsaka ako pupunta sa kusina guys. Nagluluto. Mm-mm. Okay guys. Tutulog na si baby. So, punta na tayo doon sa kusina. Nakapaglaba na rin ako guys. So, sinampay ko na kanina. Hindi ko na napakita yung pagsampay ko. So guys, magluluto tayo ng kalabasa. Ayan, tingnan nyo. Gag ginataan guys, kalabasa. May niyog na tayo dito. Ayan, ang niyog. This is my favorite guys, ginataan. At mayroon din tayong itong mga isda. Itong talbos ng kalabasa. Kumuha din ako kasi mayroon kami dito tinatanim namin sa ano, dito sa ano ng bahay. Sa tabi ng bahay namin. Tapos yung ito yung isda natin guys. Ito. Ayan, malaki siya. Ayan, yung lulutuin ko ngayon. Yung ulam para sa ngayon sa ano, tanghalian pala. So guys, magluluto na muna ako. Okay, bye. Nagpiprito na ako ng isda. Ayan din guys, aking ipiprito ngayon. Yung konti lang. Tapos yun naman guys, ang aking ano, gulay. Gulay na gagataan ko mamaya. Ayan. Pagkatapos ko pala itong ano. So nakapagsaing na ako guys. Kanina. Ito naman guys ay ang papaya. Wow, gagawin kong shake-shake mamaya. Ayan, tingnan nyo guys, ang haba ng papaya. Thailand ano siya guys, Thailand papaya ang tawag dyan.